Magandang oras na naman sa inyong lahat mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Magandang gabi, attorney. Hingi lang po sana kami ng advice. Yung aking papa ay may karelasyon sa ibang bansa. Gusto ni mama na humingi ng tulong para mapauwi sila dito sa Pilipinas. Maraming salamat. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang pabalikin sa Pilipinas ang isang O F W dahil may kabit o karelasyon sa abroad? Mga kaibigan, mahirap magpauwi ng isang O F W dahil sa sumbong na meron siyang karelasyon sa ibang bansa kung saan siya nagtatrabaho. Maaari pauwiin siya ng bansang kanyang pinagtatrabahuan kung meron siyang nilabag na immigration law ng naturang bansa tulad ng expired na ibinigay na residency permit sa O F W. Pero kung makansila ang kanyang passport, maaari rin siyang mapauwi dito sa Pilipinas. Pero hindi basta-basta mapauwi ang isang O F W kahit may request ang kanyang asawa o kamag-anak na siya ay pabalikin. Ang nakikita kong paraan para mapauwi siya ay kung makansila ang kanyang passport. Pero hindi basta-basta makansila ang passport ng isang individual na walang reason or reasons. Nakasaad sa Republic Act eighty-two thirty-nine o mas kilalang Philippine Passport Act of nineteen ninety-six yung mga grounds for the cancellation of Philippine passports. May tatlo na grounds para makansila ang passport. Una, kapag ang may hawak ng passport ay tumakas mula sa kamay ng batas o siya yung tinatawag nating fugitive from justice. Ang isang tao ay tinuturing na isang tumakas mula sa katarungan o fugitive from justice kung siya ay inakusahan ng krimen o pagkakasala at siya ay umalis sa jurisdiction ng korte kung saan ginawa ang krimen o siya ay umalis sa kanyang usual place na tirahan. Halimbawa, si Peter ay sinampahan ng kasong murder at bago pa siya maaresto, tumakas na siya. Siya ngayon ay tinuturing, siya ay considered na fugitive from justice. Pangalawang ground o batayan para makansila ang Philippine passport ay kapag ang passport holder ay nahatulan ng isang criminal offense.
Provided na ibalik din ang pasaporte pagkatapos na mapagsilbihan ang kanyang sentensya. At ang panghuli na ground ay kapag ang passport ay nakuha sa pamamagitan ng mapanlinlang o kaya ito ay tampered. Sa mga binanggit nating mga grounds, hindi kabilang ang pagkakaroon ng kabit o kaya karelasyon sa abroad para makansela ang passport at mapauwi ang O F W. Pero maaaring magsampa ng kaso ang kanyang asawa dito sa Pilipinas, maaari siyang magsampa laban sa kanyang asawa na O F W ng psychological violence sa ilalim ng Republic Act ninety-two sixty-two o yung Anti-Violence Against Women and Their Children. Ang psychological violence ay tumutukoy sa mga gawa o kaya mga pagkukulang na nagiging sanhi o malamang na magiging sanhi ng mental and emotional na paghihirap ng biktima. So in summary, mahirap pauwiin ang isang O F W dahil lamang sa meron siyang karelasyon sa abroad kung saan siya namamasukan. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!